Lods, paano ba mag-apply papuntang Japan? Bro, magkano yung nagastos mo nung nag-apply ka? Ma'am Penny, hiring ba dyan sa company ninyo? Yan lang naman yung mga paulit-ulit na itinatanong nga sa atin ng ating mga kababayan na nasa Pilipinas at yung iba naman ay nandito na sa Japan. At syempre, habang may nagtatanong sa atin ay hindi ako mapapagod na sagutin ang inyong mga questions, lalo na kung makakatulong ito para sa inyo. Konbanwa minasan, Penny nga pala, isang O F W dito sa Japan. And yan, for today's video ay sasagutin nga ulit natin yung mga questions ng mga family natin dito sa ating Facebook page at saka yung mga bago pa. Kalimitan nga ng tinatanong sa atin is kung papaano nga daw ba mag-apply dito sa Japan. Una kong maibibigay na payo sa inyo is maghanap kayo ng mga legit agency na pwede nyong pagpasahan ng inyong mga requirements. Take note guys, sa bawat post ko dito sa aking Facebook page ay ikino-comment ko na yung mga legit agency na pwede nyong isa-isahin at pwede nyong pagpasahan ng mga requirements nyo. Kaya i-check nyo yung mga post natin dyan, nandyan yung mga legit agency. Ah, dinamihan ko na yan, pinag-research ko na kayo, kaya kayo na lang ang kulang, hanapin nyo na lang yung mga agency na yan. Tapos, kung may napili na kayo na agency na halimbawa ay malapit sa inyo, aba, syempre, kumpletuhin nyo na yung mga requirements. So, ano-ano ba yung mga requirements? Bale, magbibigay ako sa inyo ng mga napaka-basic na requirements na dapat nyong dalahin kapag mag-a-apply kayo. Una, diploma, T O R, mga birth certificate, passport. Yung passport nyo kailangan at least valid ng mga six months. Kakailanganin nyo din yung C O E galing do sa inyong previous company. At kung syempre meron kayong mga J L P T certificates, mga N two, N three passer kayo, aba syempre dalahin nyo na yan kasi edge nyo yan. Alam nyo guys, kung mag-a-apply din lamang naman kayo, aba edi puntahan nyo na yung agency mismo. Or hindi naman kaya ay mag-email kayo online dun sa mga email address na nakapost sa kanilang mga Facebook page. Actually, yung, yung act ng pag-a-apply, madali lang yan kasi nga pupunta ka lang or magpapasa ka ng resume. Pero hindi madaling makapasa. Yun yung pagkakaiba nila. Madali lang mag-apply kasi pupuntahan mo lang naman. Nung ako, nag-apply ako, o pinuntahan ko lang naman yung agency, or yung nag-aral ako ng Nihongo, pinuntahan ko. Umattend ako ng orientation, nakinig ako. Nag-decide ako na sige, gusto ko. Ayun. Tapos dire-, diretso na yun. Napakaraming nagtatanong nga sa atin kung papaano nga ba mag-apply papunta sa Japan or kahit saang bansa naman. Palaging nagtatanong sila or same yung mga questions nila, paano mag-apply? Pero ang deciding point is kapag binigyan kayo ng agency, pumupunta ba kayo? Nag-a-apply ba kayo? Nagpapasa ba kayo ng mga resume nyo? Oy, yun nga pala guys, resume. Kailangan nyo ng resume sa requirements. So, balik tayo doon. Guys, kapag binigyan kayo ng mga legit agency at desidido talaga kayo na mag-a-apply kayo, ay puntahan nyo na, samahan nyo ng konting kilos. Kasi yung pagko-questions nyo, nandun na yung intention nyo na gusto nyo mag-apply sa ibang bansa.
Pero kung hindi nyo yan nilagyan ng follow-up na pupuntahan nyo, mag-a-action kayo, na pupunta kayo doon sa mismong agency, ay walang mangyayari sa atin. May mga nagtatanong naman sa atin kung magkano daw ba yung mga nagastos ko papunta dito sa Japan. So yun sa nagastos guys, kasi pag nalaman nyo kung magkano yung nagastos, magiging isa, isang factor yan na baka hindi kayo magpatuloy kasi ay ang laki naman, ang laki naman ng gagastusin. Pero ganun talaga guys, wala naman talagang makakaalis ng ibang bansa nang hindi ka maglalabas ng pera. May ibang hindi sobrang laki, may iba naman talagang malaki tulad ng may mga placement fee na bansa. Pero yung sa nagastos ko, more than fifty thousand pesos. Yun ay sa Pinas pa lang ha. Pagpunta ko dito sa Japan is meron pa rin akong binayaran na kaunti. Kaya masasabi kong more than fifty pero less than one hundred thousand pesos. Kaya naman kung mag-a-apply talaga kayo sa ibang bansa or papunta sa ibang bansa, kailangan meron kayong konting ipon. Kailangan nyo talaga ng pera. Hindi talaga libre ang pag-a-apply. Doon pa nga lang sa pamasahe nyo or sa mga pagkain nyo, kada punta nyo na agency, maglalabas talaga kayo ng pera. Huwag kayo madidiscourage kapag binigyan na kayo ng mga amount na nagastos. Kasi wala naman talagang libre. Ang magandang gawin nyo is bago kayo mag-apply, mag-ipon na kayo. Kung meron talaga kayong plano ng mga ibang bansa in the future. Kaya yun, ngayon pa lang, mag-ipon na kayo kapag na-reach nyo na yung amount na halimbawa meron na kayong fifty thousand or more than, then saka kayo gumawa ng next step nyo na mag-apply na kayo or magpasa-pasa na kayo ng resume. Kung alam nyo meron na kayong naipon at intended nyo ito para dun sa pag-a-apply ninyo, dun nyo nasimulan yung pag-a-apply nyo. Marami rin nga nagtatanong sa inyo guys kung hiring daw ba dito sa amin. So ayan, sa lahat na nagtatanong ng hiring ba dito sa company namin, sadly hindi po hiring yung aming company as of now. And kung magha-hiring man, huwag kayong mag-alala kasi ipopost ko sa aking Facebook page. Kaya uh, stay tuned lang kayo, follow lang kayo para if ever na may mga hiring, kahit hindi dito sa company namin, magpo-post talaga ako. Kasi yun talaga yung intention ko na may matulungan tayo na kababayan na makapagtrabaho papunta dito sa Japan. May mga nagtatanong din nga sa atin kung ano daw ba yung mga qualification para magkaroon ng engineer's visa. So, bali nga sa experience ko guys, yung naging qualification ko lang is dapat ay bachelor's degree holder ka. Ayan, may mga nagtatanong, okay lang ba ang diploma, TESDA, uh, two years lang nakagraduate? Dapat po ay four years. Kung hindi ka man engineering graduate, dapat at least four years bachelor's degree holder ka. Isa yun sa tinitingnan para ma-qualified ka sa pagiging isang engineer's visa holder. Kung hindi ka naman graduate ng engineering or kaya naman ay bachelor's degree holder, meron pa silang isang qualification which is yung at least meron kang ten years working experience. Dapat ay related doon sa trabahong a-applyan mo papunta dito sa Japan.
So, kung yun, meron ka dong pamimilian. Kung hindi ka graduate ng engineering or four years course, dapat meron kang at least ten years work experience. And actually, yun lang naman ang meron ako nung nag-apply ako, bachelor's graduate, meron akong work experience na related do sa aking in-applyan. Wala ako masyadong nai-present sa kanila na ibang work experience dahil ito yung second company ko. Kaya naman, kumapit talaga ako do sa aking previous company and then dun sa aking ano, bachelor's degree. Pero kung itatanong ninyo kung magiging malaki ba yung factor kapag J L P T passer, abay syempre naman, yan ang isa sa tinitingnan talaga nila, yung kaya mo makipag-create ng conversation sa mga Hapon. Kasi yun ang madalas na gagawin mo pagdating mo dito sa Japan, ang makipag-usap sa mga Japanese. And sa mga tropa ko nga pala dyan na nagtatanong kung pwede bang mag-apply ng naka-boycott na. Kung mag-a-apply kayo papuntang Japan at naka-boycott kayo or maiksi yung buhok nyo, pwede naman. Ihanda nyo yung sarili nyo kasi baka maraming rejection yung dadaanan nyo bago kayo makapagtrabaho dito sa Japan. Kasi based nga do sa experience ng mga kasama ko dito nung nag-apply sila, maiiksi yung buhok nila, hindi talaga sila matanggap-tanggap. Lagi silang nare-reject. And kinailangan pa nilang magpahaba talaga ng buhok. So medyo mahirap talaga pagdating sa mga katulad natin. Kaya, ang payo ko sa inyo is, magpahaba muna kayo ng buhok and then dito na lang kayo magpagupit kung talagang gusto nyo magtrabaho dito sa Japan. And para sa mga kababayan nga natin na pinapangarap talaga makapagtrabaho dito sa Japan, keep your dream burning. Ayan, basta samahan nyo lang ng sipag, dasal, ng action. Ayan. At sooner or later, makakapagtrabaho kayo or makakapag-travel kayo dito sa Japan. Kasi kapag puro hiling lang, mababaliwala yung mga hiling ninyo kung hindi kayo nagtitake ng action man lang. So yun lamang guys for today's video and hanggang sa muli. At kung may mga questions pa kayo, i-comment nyo lang or mag-message lang kayo. Hanggat kaya natin sagutin ay sasagutin natin yan. At hanggat may opportunity ako na pwedeng i-share sa inyo ay i-share ko yan dito sa ating Facebook page. Dahil yan lang naman ang kaya kong gawin para makatulong sa inyo sa lahat ng nangangarap din na makapagtrabaho dito sa Japan.